Yeah. Si Papa Bantay. Hmm. Papa Bantay. Si Puro Bunso. Mm, yun. So yung ano, Shaggy, ayaw mo na naman kasi wala na naman ulam na ano, isda, paluin na kita.
Kuya Bantay, tayo. Hindi ganyan ang kumain.
Ah, ito na sa Shaggy, ah, ah, ayun isda, oh, ang arte mo talaga, masapak na kita. Mm, yan. May isda na yan.
Paunahan matapos. Shaggy, hindi puro ulam ha. Hmm. Kuya Bantay, tayo. Bakit kaya naman nakadapa kumakain? Ha? Ba, ang bilis kumain si Kuya Kuro ah.
Gutom eh.
Hmm. Naglaboy ka na naman kagabi ano? Di ba sabi ko wala nang lalaboy sa gabi? Diyan lang kayo sa labas, magbantay kayo? Ha?
Pagalitan mo yan, laboy.
Ah, Kuro? Subukan mo pa lumayas mamayang gabi. Tignan natin. Ikadena na kita, ha? Naintindihan mo? O, Kuya Shaggy, ano? Bilisan mo kumain. May ulam ka naman, ha? Oh. Talaga inuuna mo yung ulam bago yung kanin, ha? O, tignan mo si Kuya Bantay. Ubos na, oh. Nakadapa pang kumakain. Bahala ka dyan. Agawan ka na naman ni Kuya Bantay. Ang aso na talaga ito, oh. Oh. Hmm. Aba, ang arte mo talaga, Shaggy. Puro ka na lang si ulam. Ha? Puro ka na lang si ulam. Hindi ka gano'ng kumakain ng kanin. Namumulubin ako sa'yo. Kulang na yung kinikita natin sa biyahe ng tricycle lang pamilya natin ng ulam mo. Ha? Tingnan mo si Kuya Bantay, oh. Ubos na na. Nakadapa pa siya kumakain. Hmm. Yari ka, Shaggy, pag natapos silang kumain, aagawin yung pagkain mo. O, iwanan mo, sige, para may kakainin ka. Hmm. Si Kuro? Ay, ubos na rin kay Kuya Kuro. Ang galing ah. Gutom na gutom si Kuya Kuro. Palibasa naglaboy ka kagabi ah. Hmm. Ah, sige, Bantay, kain. Hmm. Lubusin mo na yung kanin mo, Shaggy. Kakainin lang yung pagkain mo. Ubos na yung pagkain ng dalawa. Oh, malinis na kay Kuya Kuro, oh. Kay Kuya Bantay, yung kamatis na lang, oh. At saka kunting kanin, oh. Hmm. Ikaw, marami pa, oh. Bilisan mo, Shaggy.
Ayan, oh. Tapos na si Kuya Kuro. Eh, nakaharap pa, oh. Oh. Malinis yung kainan. Ito, ikaw naman malaki, tamad tumayo. Nakadapa ka na lang kumain, oh. Aba, sige, ubos. Kailangan malinis ang kainan. Huwag kayo magtitira. Mm. Bahala ka dyan.